Paano po iiwas sa mga peste sa buhay?
Tanggalin mo communication mo sa kanila. Bakit ba kasi nagsusumaksa ka sa mga taong tinuturing mo naman palang peste? O baka gusto mo rin yan, sadista ka sa sarili. Minsan may mga tao sadista sa sarili nila eh. Alam na nga nilang siraulo yung mga yun. Dikit pa rin ang dikit doon, tas pinipilit nilang baguhin yung mga siraulo. Nagawa mo. The fact na kinoconsider mo na silang peste, ang tanong ko sa'yo, bakit kasi dikit ka ng dikit sa mga taong ayaw mo rin naman pala? Kahit nasa loob kayo ng iisang bahay, pag hindi mo dinikitan yung mga tao na yun, wala pa rin mapapala. Para mapeste ka ng kahit na sino, kailangan mong ibigay yung atensyon mo sa kanila. Bakit mo kasi binibigay atensyon mo sa kanila? Hindi naman na ibig sabihin ng pag-alis, eh geographical location. Pwede kang umalis sa kanila, iaalis mo pakinig mo sa kanila, iaalis mo paningin mo sa kanila. Pwede mo naman bawasan yung pakikipag-usap mo sa kanila para hindi ka napepeste sa kanila. Kahit nasaan ka pa, laging may peste. It's just a matter of where you put your attention. Bakit kasi binibigay mo sa mga peste? Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.